So nandito tayo sa area ng parking compound dito sa Recto Station ng L R T kung saan na uh, naganap ng sunog kaninang alas tres ng hapon at uh, umakyat to sa ikalimang alarma. Ayon sa barangay chairman ng Barangay three one zero, isang daang pamilya ang apektado ng sunog at uh, ito ay nagsimula raw sa isang computer shop na nasa gitna nitong parking compound at kumalat ito dahil gawa sa mga light materials yung mga kabahayan. So karamihan ng mga residente rito kasi ay kung di umuupa ay nakatira sa light materials ng mga bahay. Kaya karamihan ay isinalba yung mga gamit nila at yung mga nasunugan, wala nang magagawa ay pinanood na lamang na ang nangyayari sa kanilang mga paligid. Nakita niyo yung area na yan, siksikan, dyan yung pinaka-compound at dyan yung sunog na naganap. Ano? Uh, patuloy pa rin yung ginagawang clearing operation. Hindi na tayo nakakita ng apoy, kundi mga usok na lamang. At uh, ito yung area talagang sobrang maraming tao dahil dito rin ginagawa yung mga diploma, yung mga, mga kung ano-anong mga bagay na, na sa mga commercial establishment dito. At uh, harap lamang ito ng isang mall dito sa Recto.
Hindi, sa mga bata daw, school sa mga bata.
Ang confirmation lang din, walang casualties, fatalities sa sunog.
Meron tayong mga minor injuries, nakita ko kanina ma'am, pero mamaya i-verify pa natin kung ilan talaga at sino-sino sila, saka po tayo makapagbigay ng details. Ano. Pero so far naman, nandyan naman yung emergency medical services ng B F P na nagre-responde para sa mga emergency cases natin.
Naging challenge po ba ang pag-apula ng apoy dahil ah, sa nangyari ngayon? Na tumagal po ng fifth alarm?
Ah, uh, actually, nakita nyo yung, yung layo ng area, no?
Hmm.
Ah, nakalatag siguro, yung iba dyan, naglatag yan ng sampu, ma-, mahigit na sampung hoses para makaabot doon sa looban. Medyo masikip, hindi makaabot ng mga fire truck natin doon. Kaya ang ginawa, dulo-dulo, nag-relay na lang ng tubig. Yung mga hydrants natin, ah, may mga malalakas na area, so doon natin pinasabi na may nakatutok naman tayo doon.
Ah, okay.
Kaya lang may mga hydrants din talaga tayo na mahina ang tubig, pero nag-relay tayo doon sa malalakas na hydrant.
So, ang ginawa po pala, pag binagduktong-duktong yung mga hose.
Opo. So ma-, medyo malayo, looban yan eh.
Ah,
Ah, pag fifty meters lang yung ano nila, fifty, fifty feet lang yung, yung mga hose nila, maglalatag talaga yan ng dugtong-dugtong na hoses.
baka may paalala po kayo sa barangay dahil po naging pahirapan din po yung pag-apulan niyo ng apoy dahil sa sinasabi niyo makitid po yung mga naging daanan ninyo.
Opo. Ah, lagi namin po nating nagpapaalala sa lahat na Siguraduhin na yung mga nakasaksak natin talaga bago tayo umalis, umalis ng bahay, natanggal po natin, no? Huwag pong pababayaan ng mga na naiiwan ang mga niluluto natin at kung mga sa mga naninigarilyo, pat, siguraduhin po na nakapatay uh, bago natin itapon sa mga basurahan. Yun lang naman talaga yung top three causes natin. Overloading, short circuit, uh, smoking, yung mga na, mga maling pagtapon ng basu- sa basura ng mga may, may liyab pa ng mga sigarilyo, and then yung naiiwanang niluluto or open flames po.
Ma'am, sa tansya natin, anong oras to ng fire out?
Uh, pag na, nababad na ng tubig yan at wala na talaga, kasi ang gagawin natin dyan, hindi po talaga natin pwedeng iwanan na may mga baga pa. So lahat yan, pati yung mga um, yero, babalik rin nila yan para siguro din na wala pong matitirang apoy. Kaya yan, pag umulan, magre-rekindle yan eh. So yan, iwasan natin, madodoble yung trabaho ng bumbero.
Thank you, ma'am.
Thank you po.
Ayun, ulit lang ako, ma'am.
Salamat, salamat.
Pasensya na, late kami. Oh, ah, magpapa-initial lang ulit ako. Ah, anong status mo ng fire natin?
Uh, under control po tayo.
Under control. Anong oras, ma'am?
Uh, as of um, five twenty-four, under control na tayo.
Mm, ilang bahay po yung estimate damage?
Uh, more or less, nasa one hundred fifty houses uh, involving uh, three hundred more or less families and um, more or less six hundred na individuals.
Mm. Mm.
Pero mababago pa yan pag nagpatalaga na sila, nagpa, nagpalista na sila sa barangay kung ilan talaga yung apektado.
Mm. Ano yung initial cause of fire, ma'am?
Uh, hindi pa natin mano kasi hindi pa nakapasok yung investigador natin.
Mm. Mm.
Makakapasok lang yan sila pag nag-fire out na tayo. Antayin lang natin mag-overhauling. Pero yung origin of fire, meron na, nakuha naman na nila.
Yung cha mm, origin of fire, computer shop, sinasabi ni Chairman.
Ah, uh, aalamin pa natin yan. Alamin pa natin yan.
Oo. Oh, naging pahirapan ba sa inyo yung pag-apula, ma'am?
Oo, kasi medyo masikip yung area.
Mm.
Hindi makapasok yung truck natin tapos sa looban.
Mm.
Diba?
Mm.
Tapos syempre alam niyo na mga tao talagang nakikipagsiksikan yan para ma makasalba man lang mga gamit.
Mm. Mm.
So nakakaano yan sa operation sa mga bumbero na, na, na medyo masikip yung area.
Pangalan po niyo, ma'am?
Uh, I'm Senior Superintendent Christine Kula ng Manila Fire District po.
Maraming salamat, ma'am. So, fire under control na at uh, sa ngayon ay nagki-clearing operation na lamang yung Bureau of Fire. At uh, sarado pa rin itong kalsada ng Recto na to at ang biyahe ng L R T two ay nananatili sa Legarda going to Antipolo, Antipolo going to Legarda. So, apektado nito yung rush hour na mapag-uwi ng mga estudyante. At uh, syempre, uh, mangyayari nito ay kailangan munang tapusin yung clearing operation bago matanggal yung mga fire truck na nandito mismo sa area ng Recto. At uh, sa ngayon, ito yung tanawin natin dito. Uh, nakita natin na patuloy pa rin yung pag-apula. Yung iba nagsasalba pa ng gamit yung ibang mga residente rito. At uh, kanya-kanya sila munang diskarte ngayon at habang naghihintay pa ng opisyal na kung saan sila pupunta. Pero sabi ng barangay ay sa basketball court. Pero one hundred families yung initial na sinasabi at uh, medyo madami nga ito.
At yan ang sitwasyon dito sa Recto, sa parking compound. Ako si Gary De Leon, nag-uulat para sa News five.